What's up, mga kabahay? Usapang firewall tayo. Let's go! So yung mga kabahay, may mga subdivision at merong mga munisipyo or may mga city na pumapayag na may firewall at merong hindi. Kaya importante na malaman muna natin yung mga design restrictions na nagbabound doon sa ating location. So sa subdivision nito, dito sa Orchard at Green Meadows, pwede tayong mag-firewall para ma-maximize natin yung pinaka-floor area natin. So meron tayong tinatawag na setback. So ibig sabihin ng setback is yung area or space na kailangan nating iiwas yung ating pinaka-building footprint palayo papunta sa ating property line. So mga kabahay, sa side na to makikita nyo, meron tayong 3 meters dito. Actually, 2 meters lang talaga ang setback dito sa right side. Kaya nga lang, ginawa natin siyang parking, kaya ginawa natin siyang tres para kasyang-kasya naman yung sasakyan as parking na rin siya. And dito naman sa kabila mga kabahay is dito tayo nag-firewall. Ibig sabihin, hindi tayo nag-setback ng dos doon, kundi nagkaroon tayo ng sagad na floor area hanggang property line natin. So ito mga kabahay yung pinaka dulo ng property sa left side at yun naman yung sa right side. So isa sa advantage syempre ng firewall is ma-maximize talaga natin yung floor area ng ating lupa. Pero may ilang disadvantages din. So makikita nyo dito sa side na to, hindi tayo pwede magbutas dito ng window, hindi tayo pwede magbutas ng kahit ano. So talaga yung firewall natin is solid concrete siya, solid na pader lang siya, walang pwedeng openings dyan. So yung circulation ng hangin, liwanag sa part nito is wala na talaga. Kaya sa restrictions talaga, hindi pwedeng maraming firewall. Madalas isang side lang talaga ang pwede. So yun mga kabahay, konting kaalaman lang regarding sa firewall. Thank you for watching!